Sa akit ako dyan. Eh, dito sila rarampa sa September twenty-seven. Ang ganda, nandoon sila sa sixth floor guys. Guys, today's vlog is iikot ko kayo dito sa Podium Ortigas. Nandoon pa sila sa taas, nag photoshoot pa sila, hindi pa sila tapos. So iikot ko muna kayo dito guys. Simula first floor hanggang sixth floor. Yan yung Young Studio. Yan, puro mga damitan yan dyan sa loob. Yan yung mga damit sa loob. Dito naman puro mamahalin tong mga ano dito guys, mga products nila, mga paninda nila. Kasi nga, ang mga tao dito guys is puro mga mayayaman. Puro mga Chinese, Koreano, Japanese ang mga tao ditong pumupunta. Ako lang ang mahirap. So nandito ako guys kasi nga photoshoot ng anak ko. So iikot ko muna kayo. So yan yung yan yung first floor kanina. So nandito na ako sa second. Ako dyan ngayon, mag-escalator ako. Malaki naman tong mall, bisado ko siya. Pero yun nga lang, ay malaki talaga siya. Nandoon pa, meron pa doon sa dulo. Ito yung mga damitan dito. Yan, may mga brand, may mga pangalan yung mga damit. Pero mga branded. Hmm. Puro mga Koreano, Japanese, mga mapipira. Ito pala dito guys is Japanese. Yan. Iba-ibang salita guys ang maririnig mo sa kanila. Iba't ibang salita. Yan o. Oh. So iikot tayo dito. Nandito pa tayo sa second floor. Ito-tour ko lang kayo guys. Yan. Kung gaano kaganda ang Podium, Podium Ortigas Mall. Yan. Ayan siya. So doon ako guys. Doon ako. Diyan. Yan. Yan, akyat ako doon sa taas. Akyat sa taas. So, nandito na ako sa third floor guys. Third floor na to. Ang inanuhan ko. Yan, mga ano yung mga kainan nila dito guys. Mga social talaga ang kainan nila dito. So, ikot lang ako. Kasi pupunta pa ko doon kung saan sila nag photoshoot. Ayan, mga ano, may mga brand talaga yung mga damit na yan.
Doon din ako. Pupunta doon sa kabila. Dito lang ako guys. Yan. Ano, mga sapatos. Mamahal niyan. Diyos ko. Ang mamahal ang mga sapatos. Ako dyan guys. Akyat ako dyan. Pang fourth floor. Yan, pang fourth floor. Ako sa fourth floor guys. Ayan, pang fourth floor. Fourth floor ako. Dito na ako sa fourth floor guys. Andun pa sa sixth floor sila. So, akyatin ko pa. Yan, akyat ako dyan. Pang fifth, pang fifth floor. Yan, akyat ako ulit. Akyat ako ulit guys. Doon sa fifth, fifth floor. Yan.
one hundred, ganyan. Kasi air squat mo, tik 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 tik.
Malaki ito pero hindi ko inikot lahat kasi ma baka maiwanan ako no. <laughs> Yan, Podium Social. Diyan sila guys. Pupuntahan ko sila doon. Aakyat pa ako ulit. Yan, akyat pa ako ulit. Doon. Yan, video-video tayo guys. Pupunta na ako doon sa ano, pangalan. Yan. Podium. Yan yung pupuntahan. Pupunta ko doon sa taas. So, akyat na ako na naman dyan guys. Akyat na naman ako dito. Pupuntahan ko sila doon sa sixth floor. So, yan. Akyat ako doon sa sixth floor. Doon ako sa sixth floor. Yan. Ngayon lang ako ulit nakabalik dito. Mag one year na rin. So, nandito na ako sa sixth floor, guys. Andito na ako sa sixth floor. So, mm. Dito na sila, guys. Oh. Yan, dito na sila. <laughs> Si Mami Celine. Yan, dito na. Oh. Nasaan na yung dalaga ko? Yan, dito na sila. <laughs> Kasama, kasama sa video. <laughs> Kasama sa video. Ah, ganda ni Sab. <laughs> Ayan. Ito yung mga hinahanap ko. <laughs> Dito, tapos na kayo doon?
สวัสดีมามีเฮามีเฮานะ
<laughs> Sir Tits! <laughs> Ang pogi!
Doon ka nga sa
<laughs> Yan, dito kami sa loob.
Picture lang?
Namin, oh.
What is this Congress Foundation for me?
Yan.
I think my education is, is a thing that is mostly
So, <laughs> so dito kami. Yan, dito sila rarampa sa September twenty-seven.